Gaano nga ba ka-deadly ang Monarch of Shadow na kahit ang limang monarchs ay hindi kayang patumbahin si Jinwoo at takot silang maglaho ang kanilang astral bodies ng ganun lang kasimple at kailangan pa talagang antayin ang pinakamalakas na monarch, ang Monarch of Destruction, para patayin si Sung Jinwoo. Matapos mahuli ni Jinwoo ang Monarch of Frost gamit ang Shadow Exchange, inakala niya na isa itong Ice Elves. Ngunit bigla niyang naalala ang Ice Elves na hindi niya na-extract na gusto na niyang kalimutan. Na-sense ng Monarch ang multiple shadow sa katawan ni Jinwoo at tinanong niya ito kung bakit hindi nito kinokontak ang mga Monarch sa halip na nagpadami ito ng mga Shadow Soldier at na-realize niyang ito ang sinasabi nilang bagong Shadow Monarch na hindi kumakampi sa kanila. Nagcast ng Ice Magic ang Monarch of Frost sa pamamagitan ng kanyang hininga, kaya napalayo si Jinwoo sa lawak ng Ice Magic na ginawa nito at napunta ito sa pinakatuktok ng ice habang na-frost ang kamay ng ating bida. Na-realize ni Jinwoo na isang mage type ang kanyang kalaban at kinuha niya ang kanyang dagger kaya nabasag ang ice na humahawak sa kanyang kamay. Wika ng Monarch of Frost, hanggang dito lang siya. Ayaw niyang makipaglaban kung nasa panganib ang kanyang buhay at tinuro niya si Goganhe kung hindi ba ito tutulungan ni Jinwoo. Na-realize ng ating bida na ang ant na nagtawag sa kanya ay ang Shadow Soldier na naka-assign para kay Chairman Goganhe at nakita niyang ang chairman ay mayroon ng butas sa dibdib. Pinapapili si Jinwoo ng Monarch of Frost kung ililigtas niya ang matanda sa itaas o makikipaglaban siya habang naghanda ang Monarch ng atake towards Chairman Goganhe. Pinakawalan ng Monarch ang kanyang atake kaya ginamit ni Jinwoo ang Commander Authority upang hawakan ito, ngunit masyado itong mabilis at mataas ang mana resistance ng Monarch. Kung kaya ginamit ni Jinwoo ang speed at ibinato niya ang kanyang dagger sa gusali at hinila niya ito gamit ang Commander Authority upang mas mabilis siyang makapunta sa kinaroroonan ng chairman, and in just a bit of moment, nagawa niyang mablock ang atake ng Ice Monarch. Gumawa ng gate ang Monarch upang makaalis kaagad sa lugar, ngunit hindi pumayag si Jinwoo na makaalis basta-basta ang Monarch. Kaya kinuha niya ang tatlo pang dagger at mabilis itong kinontrol gamit ang Commander Authority para atakihin ang Ice Monarch, kaya tumama sa balikat ng Monarch ang Rakasa Dagger. Napangiti ang Monarch bago ito tuluyang umalis. At nagpakilala siya kay Jinwoo na siya ang Monarch of Frost. Aatras muna siya ngayon at maghihintay na lamang siya sa muling pagbukas ng Shadow Monarch at iko-consider niyang gift si Chairman Goganhe pangdagdag sa mga Shadow Soldier ni Jinwoo. Na-realize ng ating bida na huli na ang lahat for healing potion, kaya kaagad siyang sumigaw at tinawag ang pangalan ni Bero. Dali-daling lumipad si Bero galing sa kanilang bahay papunta kay Jinwoo at kaagad pinagaling ang chairman. Wika ni Bero sa kanyang king, ang kanyang healing ability ay hindi na gumagana kay Chairman Goganhe, kaya wala nang ibang naisip si Jinwoo kundi ang Holy Water of Life. Ngunit hinawakan ni Goganhe dahil sapat na sa kanya na pumunta si Jinwoo upang iligtas siya. Inimungkahi ni Jinwoo na dalhin kaagad ito sa hospital, ngunit wika ng chairman, walang magagawa ang isang normal na tao sa lakas ng kapangyarihan na tumama sa kanya. Sinabi ni Goganhe na nakipaglaban siya sa isang napakalakas na nilalang at plano daw nitong ubusin ang remaining hunter na nagpo-possess ng kapangyarihan ng mga ruler. Habang si Jinwoo ay sobra nang nag-aalala dahil sumusuka na ng maraming dugo ang chairman. Dagdag pa ni Go Gun-hee, masaya siya sa existence ni Jinwoo dahil hindi niya akalaing magkakaroon nito ng ganitong klaseng kapangyarihan at lumuluhang nakikiusap ang chairman na ipagpatuloy ni Jinwoo na protektahan ang humanity. Gusto pa sana niyang makipaglaban kasama ang mga hunters, ngunit malabo na ata na mangyari sa sitwasyon ng kanyang katawan at wala daw siyang pinagsisisihan dahil iniwan niya lahat sa younger generation. Pagkatapos ng ten thousand heartbeats, alam niya na kaunti na lamang ang naiwan niyang oras. However, kahit patuloy pa rin kumakabog ang kanyang puso, kahit isa na itong mahina, lumuwag ang kanyang pakiramdam nang nakilala niya si Jinwoo. Kaya sobra siyang nagpapasalamat dahil alam niyang si Jinwoo ang nag-iisang hope ng humanity. Kaya nag-shatter ang lahat ng ice glasses sa paligid sa huling hininga ng chairman ng Hunter Association na si Go Gun-hee. Pagkatapos umiyak ang kalangitan sa daming taong nagluluksa. Kaagad kumalat ang balita sa buong mundo sa pagkamatay ng chairman. Ibinalita rin ang pagkamatay ng isang Brazilian hunter na si Jonas na natagpuan sa river at ang pagbalik ni Jinwoo sa South Korea. Pagkatapos ng sunod-sunod na pagkamatay ng one of the best hunters sa buong mundo na sina Christopher Reid, The Great Hunter Jonas at ngayon lang na si Chairman Go Gun-hee, ang buong mundo ay nalagay sa state of panic. Dumalo ang lahat sa libing ng chairman at napansin ni Jinwoo ang stress na mukha ni Woo Jinchul. Napatingala si Jinchul dahil hanggang ngayon hindi pa rin siya makapaniwala dahil noong nakaraang araw pa lang, sinabi nito sa kanya na gusto nitong marinig ang pagpasyal nila sa States at eager na itong pabalikin siya sa Korea. Ngunit sa pagbalik niya, wala na ang chairman. Nagpasalamat si Jinchul kay Jinwoo dahil nasa tabi ito ng chairman sa mga huling sandali nito. Wika ni Jinwoo, huwag kang magpasalamat dahil sisiguraduhin niyang mamamatay ang beast na pumatay kay chairman at ipinapangako niya ito sa kanyang sarili. Kaya huwag munang magpasalamat si Jinchul hanggat hindi niya ito napapatay. Inimungkahi niya kay Jinchul na magsagawa ng press conference para sa kanya. Pagkatapos, sa kabila ng pagdadalamhati, nagkaroon kaagad ng press conference. Sinabi ni Jinwoo na mayroong grupo ng mga beast with high-level intellect na gustong targetin ng pinakamalakas na hunter sa buong mundo. Sila ay mas malakas pa kaysa sa mga malalakas na hunter. Naisip ni Jinwoo sa monarch na nakalaban niya ay tinawag nito ang kanyang sarili as a Monarch of Frost, kagaya ng King of Giant na isang Monarch of the Beginning at ang Monarch of Shadow na may dalang titulo as a Monarch. Kaya walang hunter sa mundong ito ang makakapigil sa mga monarch. Kaya sinabi ni Jinwoo na kung sino man ang sa tingin nila na sila ang may potential na target, kaagad siyang kontakin through Korean Hunter Association at naisip ng ating bida na ito na ang simula ng battle against Monarch.
Sobrang ganda talaga ng six Eye Gojo t-shirt design natin mga lods at sobrang dami nang nag-order nito. Sino ba naman ang hindi gustong mag-order sa sobrang angas ni Gojo? At mayroon tayong bagong t-shirt design na i-release this month. Jujutsu Kaisen, Gojo X Sukuna at One Piece Sun God Nika. Kaya sa mga gustong mag-order, check nyo na lang ang link sa description o comment section. Lumipat ang eksena sa isang malaking kuweba na parang nasa loob ito ng dungeon. Nagkaroon ng meeting ang mga monarchs. Inulat ng Monarch of Frost na ang Monarch of Shadow ay currently nasa Earth. Wika ni Yogumunt, akala ba niya na walang taong kayang i-contain ang kapangyarihan ng isang Monarch of Shadow, since ito ang dahilan kung bakit hindi makakatungtong ng Earth ang Dragon King. Sagot ng Ice Monarch, malinaw niya itong nakita at mas mapanganib pa ito kaysa sa mga fragment of Brilliant Light at gusto niya itong patayin kung tutulungan siya sa mga kasamahan niyang Monarch. Wika ng Monarch of the Iron Body, kapag pinili mong kalabanin ang Shadow Monarch ay parang pinili mo na ring mamatay. Sa nine Monarch na naghari sa lahat ng mga Magic Beast, ang Monarch of Shadow ang isa sa pinakamalakas at inimungkahi nitong mag-antay na lamang sa pagbalik ng Monarch of Destruction bago nila ito kalabanin. Wika ng Monarch of Frost, maaaring nasa tagilid sila na sitwasyon, ngunit isa pa rin silang monarch at hanggang kailan sila maghihintay sa pagbalik ng Monarch of Destruction. Subalit sa ngayon, mayroon silang chance na talunin ang Monarch of Shadow since ito ay nasa human form pa, kaya samahan siyang lumaban upang maipadala ito sa kawalan. Wika ng Monarch of the Iron Body, huwag mo akong asahan sa planong ito. Tugon naman ng Monarch of Transfiguration, ayaw niyang matulad sa Monarch of White Flame na si Baran, ang Demon King. Sagot ng Monarch of Beast, mga duwag. Wika ng Monarch of the Iron Body, alam nila kung ano ang nangyari sa Monarch of the White Flames pagkatapos nitong matalo against Monarch of Shadow, kaya ayaw nilang mahuli sa Shadow Monarch Authority na humantong sa habang buhay na pagkakatulog. Sagot ng Monarch of Beast, hindi magiging subject ng authority ng Monarch of Shadow ang kanilang astral bodies. Dagdag pa ng Monarch of the Iron Bodies, mukhang ang Shadow Monarch at ang Architect ay nagkaroon ng kasunduan upang gumawa ng perfect vessel. Kaya ayaw niyang maging tauhan nito. Kaagad umalis ang Monarch of the Iron Body at ang Monarch of Transfiguration. Tinanong ng Beast Monarch ang Ice Monarch kung mayroon ba itong proof na isa pa rin itong tao hanggang ngayon. Sagot ng Ice Monarch na nag-apply daw ito ng poison sa kanyang dagger at hindi ito gawain ni Ashborn as a Monarch of Shadow. Wika ng Monarch of Plague, kung kayang kontrolin ng Monarch of Shadow ang kanyang vessel, hindi ito gagawa ng isang napakasimpleng trick. Tinanong ng Monarch of Frost kung susuportahan siya ng dalawa. Wika ng Monarch of Plague, tutulong siya. Sagot naman ng Monarch of Beast, let's kill the Monarch of Shadow.
Lumipat ang eksena kay JinWoo. Nasa itaas ito ng gusali. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya madetect ang mana ng Ice Monarch. Nung nakalaban niya ito, hindi niya nakita na mayroon itong shadow at naaalala niya ang sinabi ng King of Giant na ang mga ruler at monarch ay made from astral bodies. Kaya hindi ito pwedeng maging shadow soldier. At baka ito rin ang rason kung bakit walang shadow ang Ice Monarch. Kaya nawalan tuloy siya ng isa pang pamamaraan upang matrak ang kalaban dahil hindi niya ito malagyan ng shadow soldier. Isang linggo na ang lumipas mula nung nawala ang chairman, kaya ito na ang oras upang pumili ng panibagong chairman. Ang chairman ay isang S-rank hunter at ito ang nagbibigay ng magandang kahulugan ng Hunter Association. At ngayon nawala na sila ng isang monumental figures na kayang mangangasiwa sa limang major guilds ng Korea. Tinanong niya ang lahat kung magre-recruit ba sila ng S-rank hunter para maging chairman ng Hunter Association. Subalit isang panganib ang mag-hire ng isang outsider para lang sila ay pamunuan. Nakapag-decide ang lahat na si Woo Jin-chul ang kanilang magiging panibagong chairman ng Hunter Association. Kaya napatanong si Jin-chul kung bakit siya pa ang napili. Wika ng lahat, wala namang nakastate na kailangan ng isang S-rank hunter para maging chairman at siya lang ang nag-iisang right hand ng chairman. Kaya alam nito kung paano pangangasiwaan ang limang major guilds dahil mayroon din itong leadership skills. Wika ni Jinchul, nirerespeto niya ang may gusto sa kanya na maging chairman ng Hunter Association. Ngunit masyado pa siyang bata at mayroon namang mga kandidato sa pagka-chairman na deserve pa kaysa sa kanya, ang vice chairman ng Hunter Association. Gusto nila na maging chairman si Jinchul dahil si Jinchul lang ang may kakayahang immobilize ang forces ng Korea at mayroon itong good relationship sa limang major guilds. Nasamahan din nito si Jinwoo sa States. Hindi daw nila pipilitin si Jinchul na maging chairman kung ayaw talaga nito, subalit bigyan naman ng halaga ang kanilang konsiderasyon. Lumipat ang eksena sa Scavenger Guild. Nagpunta si Thomas Andre at Laura sa B four ng Scavenger Guild building. Wika ni Thomas Andre na matagal na rin silang hindi nakapunta sa kanilang basement. Tugon ni Laura kung sigurado ba talagang ibibigay ito ni Thomas Andre as a gift. Sagot ni Thomas Andre na wala nang mas mahalaga pa sa kapalit ng buhay ng kanyang guild member. At sa tingin ba daw ni Laura na hindi qualified si Jinwoo na gumamit nito? Nakapasok na ang dalawa sa pinakaloob ng basement at sinabi ni Thomas Andre na never talaga siyang hindi na-impress sa weapon na ito. Tugon ni Laura, dalawa lang ang mayroon nito sa buong mundo at ngayon mayroon ng nababagay na magmamay-ari nito. Sagot ni Thomas Andre, yan ang dahilan kung bakit niya ito ibibigay. Ibibigay niya ang pinaka the best weapon sa buong mundo. Pagkatapos ipinakita ang napakaganda at napaka-deadly na dagger sa buong mundo. At dito lang nagtatapos ang ating kwento mga lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!